Teritoryo! Anong ginagawa mo dito? Ha?
Atin ba yung mayari niyan?
Paano mangyayari yan? Eh tayo lang tumitira dito. Pinasok tayo ng mga Hapon. Sige, tignan nyo! Teritoryo! Anong ginagawa mo dito? Ha?
Yan, yan, yan! Kinukulpe yung mama doon, oh!
Tara! Dali! Sa susunod, di ka makalulusot sa akin! Ang lakas mo sa mga drobo, ah!
Magnanakaw! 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 Oh, pulis! Habulin niyo!
Anong gulo nangyari dito?
Kinakatok yung estero ng kotse ko eh. Gusto, gusto pa nga akong patayin, no? Ang lalaki ng katawan, di ko maunti ng trabaho. Ayun, tumakbo doon!
Asan sila?
Doon sa aristocrat! Puntahan niyo!
Sige, sundan mo!
Hindi, pati ikaw, habulin mo! Saan ka ba pupunta?
Ah, ha? Nakabantay nga ako eh! Kundi dahil sa akin, di bangkay ka na ngayon!
Aray! Buhati mo! Buhati mo!
Yung kotse?
Yung tiro! Bisa mo!
Eh, anong gagawin natin? Eh, wala naman tayong gamot.
Kumuha ka ng asin, may suka dyan, may sibuyas, may bawang, ilagay mo rito.
Kuya naman!
Kahit asin, sige na.
Kuya Carding, bakit ka ba nasugatan? Akala ko ba magaling ka sa bakbakan?
Pala eh. May magaling pa sa pinagtutulungan ng tatlo.
Teka, teka, 10 ang kalaban ko ha, 10.
O kita mo na, 10 pala.
Lagyan mo sa malinis na basahan. Yan, yan. Ay, ko!
O ano, ikaw may utos yan tapos sisigaw-sigaw ka.
Dahan, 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 dahan lang. Talagang dalaga na si Ate Loleng yun, no? Marunong gumamot ng sugat. Ilan na ba nang nililigaw sa'yo, ha?
Wala, kuya.
Wala? Totoo
Wala eh.
Dahan, dahan. Totoo ba wala?
Wala.
Babantayan niyo si Ate Loleng niyo, ha? Kapag may sumalbahe rito, ha? Bugbugin niyo, basagin niyo yung mukha. Ha? Isa tayo rito, pamilya tayo, di ba? Ha?
Ayos. Pag meron pansit, ayos. Pag walang pansit, hindi ayos.
Ay,
Karding, Karding! Naipalo ko na. 900. <laughs> Aray! 1, 2, 1, 2. Aray! 1, 5, 1, 5. Aray! 1, 6. Karding, wala na talaga. 1, 6 lang talaga. Paano naman sa anak mo?
Ano?
Hindi, wala nga ako sinabi.
May sinabi ka yata eh.
Hindi, wala.
Kuya, nanungkit ka na naman, ano?
Bata, bata.